Ano-ano ba ang mga pagkilos ng Diyos sa ating buhay ang dapat nating alalahanin upang magbigay ito sa atin ng kagalakan? Meron lang tayong tatlong point. Una, joy is remembering God's salvation. Pangalawa, joy is seeing others glorifying God. And joy is anticipating God's faithful acts. So pag-usapan natin yung number one. Joy is remembering God's salvation. Kailangan nating alalahanin ang pagliligtas na ginawa ng Diyos para sa atin kung gusto nating magkaroon ng kagalakan. Salmo one twenty-six, one to two, nang muling ibinalik ng Panginoon sa Zion ang mga nabihag, parang ito'y panaginip lang. Kami ay nagtawanan at nag-awitan dahil sa kagalakan at sinabi ng mga bansang hindi kumikilala sa Panginoon, gumawa ng dakilang bagay ang Panginoon sa kanila. Wow, napakaganda ng talata na ito. Narealize ko na maaring nabigla ang mga Israelita sa nangyaring pagkilos ng Diyos na palayain sila at pabalikin na sa Jerusalem. Narealize sila na ito na yung sandaling matagal na nilang inaantay. Kaya lang, kung titignan mo ang kalagayan ng mga Israelita noon, parang hindi sila dapat magalak. Ang talatang ito ay maaring isinulat noong bago pa ma-restore ni Nehemiah ang Jerusalem. Sobrang nakahagimbal ang pagkasakop ng mga taga-Babylonia sa mga Israelita. Winasak ang kanilang bayan, nawalan sila ng kalayaan, maraming namatay, nagkaroon ng violence at paglapastangan sa kababaihan at pinuwersa sila na maglakad sa disyerto ng nine hundred sixty kilometers papunta sa Babylonia para lang maging alipin. At nung finally, pinakawalan naman sila ng Diyos mula sa pagkaalipin ay sa kanilang pagbabalik naman sa Jerusalem ay nakita nila ito na wasak na wasak pala at parang walang future sa ganoong klaseng lugar. Pero tingnan mo, ang sabi sa talata ay, kami ay nagtawanan at nag-awitan dahil sa kagalakan. Ito ay patunay na ang kanilang joy ay wala sa sirkumstansya ng buhay. Ang kanilang joy ay nasa Diyos na nagpalaya sa kanila. Then sabi pa sa talata ay, gumawa ng dakilang bagay ang Panginoon sa kanila. Ang ibig sabihin ay alam nila na walang ibang makakagawa ng himala na sila ay palayain kundi ang Diyos lamang. Kaya nga nakafocus ang kanilang mga mata sa ginawa ng Diyos at hindi sa pangkasalukuyang problema. Hindi sila nakalimot na niligtas sila ng Diyos. Hindi nila sinabi na, bakit pa tayo pinabalik sa Jerusalem? Eh, sira-sira naman ang ating mga bahay. Tapos wala pa din mga pader. Manganganib lang ang buhay natin dito. At wala naman tayong pangkabuhayan dito. No, hindi sila nakatingin sa problema. Nakatingin sila sa ginawa ng Diyos na pagliligtas. Nakatingin sila sa track record ng Diyos. Hindi nila hinusgahan ang Diyos base sa kanilang kalagayan.
Kundi hinusgahan nila ang kanilang sitwasyon base sa kung sino ang Diyos. Ang pagkakilala nila sa Diyos ay mabuti. Kaya marahil iniisip nila na kung mabuti ang Diyos, eh kahit na humarap tayo sa ganitong problema sa ngayon, malalampasan din natin ito. May magandang plano ang Diyos sa atin. Hindi tayo pababalikin ng Diyos sa Jerusalem kung masama siyang Diyos. Bago pa tayo bumalik dito ay nakaplano na sa Diyos ang ating magiging provision. Wow! Ganito ang nagtitiwala sa Diyos, kaibigan. Kaya mahalaga kung ano ang pagkakilala mo sa Diyos. Kasi pag mali ang pagkakilala mo sa Diyos, mawawala ang joy mo. Matatakot ka sa future. Kaibigan, naniniwala ka ba na mabuti ang Diyos at maganda ang plano ng Diyos sa iyo? Kung oo, ay paano mo ito pinapakita tuwing meron kang problemang pinagdadaanan? Kanino o saan mo hinahanap ang iyong kaligayahan? Marahil iniisip mo, ang kaligayahan ko ay nasa laman ng bank account ko. Kaibigan, ito yung tanong ko, kapag nawala ang pera mo, ano mangyayari sa'yo? Saan mapupunta ang kagalakan na sinasabi mo? Kung ang joy mo ay galing sa pagtatravel sa iba't ibang bansa, paano kung hindi ka na makapag-travel dahil sa mga hindi inaasahang kadahilanan? Ano mangyayari sa joy mo? Kung ang joy mo ay galing sa trabaho, ano ang mangyayari sa'yo kapag nawalan ka ng trabaho? Kung ang joy mo ay nasa asawa mo o girlfriend mo, paano kung iniwan ka niya o pinagpalit? Paano na ang joy mo? Kaya kaibigan, hanapin mo ang joy mo sa Diyos. Una, alalahanin mo ang ginawa niyang pagliligtas sa iyo. Kasi ito magsasabi sa iyo na mabuti ang Diyos at mahalaga ka sa Kanya. Pinakita na niya noon pa sa iyo ang kabutihan niya na noong makasalanan pa tayo, namatay siya para sa ating kasalanan at hindi niya inantay na tayo ay magbago. Kaibigan, balikan at alalahanin mo din ang ginawa ng Diyos sa iyo at sa iyong pamilya sa nakaraan. Huwag kang mag-focus sa problema mo ngayon. Rejoice in God's work. Tingnan mo si Pablo na nagsulat ng Book of Philippians. Tinatawag itong Epistle of Joy. Nako, punong-puno ang sulat na ito ng kagalakan. Pero ano nga bang sitwasyon meron sila dito? Sa maniwala ka at hindi ay si Pablo ay nakakulong nung sinulat niya na magpakagalak tayo. At hindi lang yon. Habang siya ay nakakulong, ay marami namang gustong sirain ang iglesia na itinatag niya. At syempre, wala siyang magawa dahil nakakulong siya. Wala siyang magawa para tulungan yung mga mahal niyang kapatiran mula sa panlilinlang at pag-uusig sa kanila.
Pero kahit na ganun ang sitwasyon, ay nagagalak pa din siya. Ang kagalakan ni Pablo at ng mga kapatiran ay nasa pagtitiwala na mabuti ang plano ng Diyos sa kanila. In fact, sabi niya sa Roma five three, at nagagalak din tayo kahit na dumaranas tayo ng mga paghihirap dahil natututo tayong magtiis. Sabi niya, nagagalak din tayo kahit na dumaranas ng paghihirap. Alam nila na may purpose ang kanilang paghihirap. Ito ay ang pagpapatatag ng Diyos sa kanila. Hindi ibig sabihin na tumatawa sila habang binubugbog o pinapalayas o kinukulong, kundi kahit na mahirap ang buhay nila, ay puno pa din sila ng kagalakan. Dahil nagtitiwala sila na mabuti ang plano ng Diyos sa kanila. Kung pinagdadaanan man nila ito, ay meron itong purpose. At isa sa purpose, sabi ni Pablo, ay matututo silang magtiis. Kung paano nagtiis ng kahirapan ng Panginoong Hesus noon, ay magiging kabahagi din tayo sa kanyang pagtitiis. Sabi ni Charles Spurgeon, there is a sweet joy which comes to us through sorrow. Kagaya ng mga Israelita at ni Pablo at ng iba pa nating mga kapatid noon, ay nais ni Pablo na magalak din tayo kahit pa nga ang ating sitwasyon ay mahirap. Bakit? Kasi tinuturuan niya tayong maging matiisin. Last Sunday ay nakaranas ako ng pagkawala ng joy. Imaginein mo, kakatapos ko palang magbahagi ng mensahe patungkol sa joy. Tapos, eto ako, tahimik at nawala ang joy. Meron kasi akong plan na lakad pero hindi natuloy. Tapos may na-receive pa akong hindi magandang balita sa aking messenger. Kaya habang magkakasama kami ng aking mga anak ay ang layo ng iniisip ko. Tapos kinabukasan, first Monday of the month, ay habang papunta ako sa bundok sa aking personal day of worship kay Lord. Umiyak ako, sabi ko, patawarin niyo po ako kasi hindi ako naging joyful. At pag hindi ako naging joyful, ay ang ibig sabihin, hindi ako nagtitiwala po sa inyo. Alam mo, maraming tinuro sa akin ng Diyos last Monday. At pinuno niya ng joy yung aking puso. Kaya lang, pagbalik ko, yung binilin ko sa aming staff na gagawin ay hindi nagawa. So frustrated na naman ako at nagsisimula na naman ako ma-irritate hanggang ni-remind ako ng Diyos na He is in control. Kung hinayaan niya na mangyari ang bagay na yon, ay tinuturuan niya ako maging patient. Tinuturuan niya ako magtiwala sa Kanya na kahit magkamali pa ang aming staff ay okay lang. He causes all things to work together for good. Ang mahalaga ay ang aking testimony na marunong magmahal ng walang kondisyon. So, nag-decide ako na mahalin ang bagong staff ng walang kondisyon at kinausap ko siya ng face-to-face. Tapos inalam ko ang nangyari at kami nagtawanan pa sa bandang huli.
Narealize ko na tinuturuan ako ng Diyos na magmahal at maging mabuting witness. Narealize ko na ang joy pala ay choice. Wala din ito sa sirkumstansya ng buhay, kundi nasa pagliligtas o victories na pinaranas ng Diyos sa akin dati pa. Ang ibig sabihin, kung nagawa ng Diyos na tulungan ako sa problema ko noon, ay magagawa din niya na tulungan ako ngayon. Siya ang aking Savior. Kung niligtas niya ako mula sa pinakamalaking problema ko, ang dagat-dagatang apoy, ay ano ba naman ang maliit na problema ko ngayon? Sabi ni A W Tozer, many things about our salvation are beyond our comprehension, but not beyond our trust. Kaya mag-celebrate tayo at magalak, kaibigan. Kapag binless tayo financially ng Diyos, nako, magpuri tayo sa Kanya. Kapag ang anak natin na nagrebelde ay bumalik sa atin at nagsimulang magbago, magpuri ka sa Panginoon. Magalak ka, kaibigan. Kapag merong miyembro ng pamilya na nakakilala sa Diyos, magalak tayo dahil gracious siya. Kapag pinagaling ka ng Diyos o mahal mo sa buhay, physically at emotionally, magpuri tayo sa Diyos. Kapag inayos ng Diyos ang iyong marriage, magpuri ka sa Diyos. Kapag binigyan ka ng trabaho ng Diyos o promotion, magpuri ka sa Diyos at magalak. Kapag ang mahal mo sa buhay ay nakawala sa addiction, ay magpuri ka dahil nahabag ang Diyos sa Kanya. Kapag niligtas ka ng Diyos sa imposibleng sitwasyon, ay magpuri ka sa Diyos dahil nagmamalasakit siya sa iyo. Kaibigan, hindi ko alam kung sa ano-anong paraan ka niligtas ng Diyos, pero remember God's salvation. Rejoice in God's work. At pag inaalala mo ang pagkilos ng Diyos, ay magkakaroon ka ng joy. May isang reporter na nag-cover ng isang malakas na bagyo. Nakita niya isang grupo ng mga rescue workers na papunta doon sa isang building. Tinanong niya yung mga workers na naglalakad hanggang bewang na baha. Sabi ng mga workers na kailangan nilang iligtas sa mga tao sa building na yon kasi hindi sila nakinig sa evacuation warning, kaya natrap sila. Sa isip-isip ng reporter, ano kaya iniisip ng mga rescue workers? Marahil, iniisip nila na ang sarap ng buhay ko sa bahay, nananahimik ako, kasama kong aking pamilya. Kaya lang, itong mga pasaway na ito ang may kasalanan kasi hindi sila nakikinig sa warning. Tapos may mga nakita naman yung reporter ng mga taong lumabas at na-rescue doon sa building at iniisip niya, marahil magkahalo ang nararamdaman nila. Kagalakan at kahihiyan. Kagalakan dahil naligtas sila at kahihiyan dahil kung nakinig lang sila sa warning ay hindi na sila kailangan pang i-rescue. Nang dahil sa kanila ay nalagay tuloy sa panganib ang buhay ng mga rescuer.
Alam mo, ako din, na-realize ko, masaya ako dahil niligtas ako ng Diyos kahit napakarami ng kasalanan ko. Pero at the same time, nahihiya din ako. Dahil sa kasalanan ko ay kinailangan pang bumaba ng Panginoong Hesus mula sa langit at mamatay para bayaran ang penalty ng aking kasalanan. Kaya kaibigan, ibigay mo ang buhay mo sa Diyos at magsimula ka sumunod sa Kanya. Minahal ka niya ng sobra at ngayon na ang panahon para i-commit mo rin ang buhay mo sa Kanya. Sabi ni Charles Spurgeon, "There is no other salvation except that which begins and ends with grace."